Yun mga idol, pamilyar ba kayo dito sa uri na ito mga idol? Kung hindi pa kayo pamilyar dito sa uri na ito mga idol, ay ito'y ano, kung tawagin doon sa amin ay ito yung bahay anay. Ito yung tawag doon sa lugar namin. So ito po yung pinagpupugada ng anay. So ayan mga idol, oh, pakita ko sa inyo yung nakikita niya yung kulay puti. Ayan, gumagalaw-galaw pa oh. Yan po yung anay. Diyan po sila ano, nangingitlog. At sila din po ang gumagawa nito mga idol. Ito po ay matigas mga idol oh. Sobrang tigas nito. Ito ay ano lang, lupa din. Napakagaling mga idol nung ano, anay magawa ng bahay nila. So ito mga idol ay sa amin na ano, ito mga idol ay ano, malaking tulong din ito sa atin, lalo na kung ang tirahan nyo ay nasa bundok talaga, na malayo talaga sa ano, sa mga tindahan. Ito ay mga idol ay sabihin ko sa inyo ay ano, napaka ano nito. Malaki ang pakinabang nito sa ano, sa atin. Lalo na kung nasa ano talaga, bundok, malayo ang mga tindahan. Alam naman natin mga idol na <clears throat> pagka nasa bundok tayo talaga ay ano, malayo sa tindahan, bihira lang yung mga nagtitinda sa ganun. So yun, sabihin ko sa inyo mga idol at tapusin niyo itong video na ito mga idol para malaman ninyo. So dun sa mga nakakaalam nito ay talagang pamilyar sa kanila ito. Alam nila ito kung paano gamitin. So ngayon mga idol, dito sa video kong ito mga idol ay tuturo ko din sa inyo kung paano ito gamitin at bakit nga ba malaki ang ano, pakinabang nito sa mga taga ano, bundok. Sa mga ano natin, mga katutubo na talagang kung tawagin sa amin ng mga ita. Alam nila ito kung paano gamitin mga idol. So yun, pakita ko sa inyo mga idol kung paano ito gamitin. So may dala din ako ditong ano, lighter. Oh, yun oh, para maril. <laughs> So ito mga idol ay ano, sinisindihan ito. Ito ay ano, ayan, sinisindihan yan.
Ayun, ayaw sumindi mga idol. Kaya gagawa tayo ng ano. Ayan, tika lang. Ayan o. Yun. Gagawa tayo ng ano. Ang hirap pasindihin ng dahon mga idol. Gawa ng ano. Basa pa. Kaya sumindi mga idol. Ayun mga idol, sumisindi na. Tumilingas na siya. Ito mga idol ay ano, pagka napalingas nyo na ito, okay na ito. Sa kuprasa namin mga idol, ito ang gamit namin. Ngayon, ito ang silbing Yan mga idol. Ito naman mga idol ay pagka napalingas mo na, ayan, katulad ng ginagawa kong ito, yan, pag napalingas mo na yan ng ganyan, ay nako, talagang napakahimbing ng tulog mo. Kasi mga idol, tulong sa atin ito mga idol, nitong bahay ng anay, ito ay ano, pantaboy sa ano, sa mga lamok. Hindi man namamatay mga idol yung lamok, pantaboy lang siya para hindi kagatin, para hindi ka kagatin mga idol yung tulong nito. Ito'y parang katol. Mas daig pa ang katol nito mga idol. <clears throat> Ayan, oras na ito'y sumindi, tuloy-tuloy na ito mga idol, tumulog ka na ng mahimbing. Ito yung gamit namin dun sa ano, sa lukaran namin, dun sa kuprasan kung alam niyo yun mga idol. Oras na sumindi ito katulad nito. Ayan. Sumindi na. Ayan na oh. Ayan, sumindi na siya ng ganyan at nakikita nyo naman dito na umuusok na dito sa harapan ko. Laking pakinabang nito mga idol. Kung ikaw man ay naglulukad at hindi mo pa ito alam, ito ang mabisa sa ano, sa lamok. Talagang napakahimbing. Magiging silbing katol ito diyan sa inyo mga idol. Di ka kakagatin. So, yun. Pakita ko sa inyo mga idol oh. Yan oh. <laughs> Yun oh, mga idol oh. <laughs> Ganda mga idol oh. Ito mga idol ay ano, pagka malaki ito ay sobrang laki, mga gabula. Tatagal ito mga idol ng ano, ng 7 oras bago maubos. Huwag lang mahangin doon sa lugar ninyo at pagka mahangin ay mas mabilis ito maubos. Ito mga idol ay ano, oras na mapasindi mo nga na ganito, tuloy-tuloy na ito. Ayan. Ayan oh. Nakikita niyo mga idol oh. Tapos amoyin natin yung usok. Yung ano nito mga idol ay ano, yung usok nito mga idol. Yan. Ano, para sa akin mga idol, sanay na ako. Mabango siya. Wala siyang halong chemical. Hindi katulad nung katol. Ito mga idol ay pwedeng-pwede din ninyong gawin ito sa kahit na mansyon yung ano nyo, yung bahay nyo. Pwedeng-pwede nyo itong gawin. Pero ingatan nyo lang na ano, masunog yung mansyon nyo. Para hindi masunog yung mansyon nyo mga idol, ang gawin nyo, ilagay nyo ito sa planggana. Sa planggana na yero. Patong nyo doon. Dahil pa mga idol na lukaran yung mansyon nyo pag ito ang ginamit nyo. Sobrang usok ito. Yan oh. Nakita nyo mga idol oh. Walang ano.
Ito mga idol ay ano, sariwa pa. Hindi pa masyadong tuyo ito. Lalo na kung tuyo ito mga idol. Yung pag sinindihan mo siya mga idol, pag sinindihan mo siya ng ganito, yan, pag sinindihan mo siya, lilingas na siya. Pero ginawa natin kanina, ginawa natin ganyan, sindihan natin ganyan kanina, hindi na sumisindi siya. Kaya ang ginawa natin, nag-apoy muna tayo sa pamamagitan ng ano, ng dahon ng mangga. Yun. Ito nga pala mga idol tayo sa ano ng mangga, ayan oh. Yun, andyan tayo sa ilalim ng mangga. Oh, yun, andyan tayo sa mangga na yan. Mangga na ano, yun. Nandun naman yung farm mga idol. Nasa likod lang ako ng farm. Bango. Ito mga idol ay maganda rin. Nakakatulong din to. Halimbawa ay ano, walang wala kayong lighter doon sa inyo at napadaan kayo kay ano, kay kumpare, nikisindi lang kayo. Pwede ninyong ano ito. Ito yung gawin ninyo munang pandamagan. Pwede ito mga idol. Gawa ng ano to. Sobrang tagal nga bago maubos. Ayan oh. Kita nyo ba yan mga idol oh? Ganda. Yo, ginhawa oh. Matipid pa ito kaysa doon sa katol mga idol. Oh, mga idol oh, lumilingas siya. Kontrolado niya yung ano, yung lingas niya. Ayan oh, umuusok siya. Oh, di ba? Ganda ng background ko mga idol oh. Lipat na tayo. Yun. Ayan oh. Kaya ganyan lang mga idol oh. Lalagay mo lang dyan sa ganyan mga idol oh. Hindi ka nalalamukin. Ayan, ganun lang. <laughs> Yun. Yan lang. Yan mga idol oh. Kontrolado yung ano. Kontrolado mga idol yung kanyang apoy, hindi siya nag-aapoy talaga, as in usok lang siya. Yun oh. Yun. Ayan na oh. Lakas mga idol oh. Ginhawa. Yun mga idol oh. Meron pa akong isa dito nakita. Ayun oh. Yun.
Di 4 ka lang mga idol, oh. Gaya-gaya mo lang. Hindi ka dadapuan ng ano, ng lamok. Ganda mga idol, oh. Ito nga pala mga idol ay gamit namin dalawa ni ano, ng lolo ko. Ganito yung gamit namin ni ano, ni lolo. Doon sa lukaran namin, doon sa kuprasan. Nung maliit pa ako mga idol, ang kasama-sama ko talaga ay yung lolo ko. Oh, ganda oh. Nakikita niyo mga idol oh. Yan oh. Ganda. Hindi siya ano, mabaho mga idol oh. Yan. Lakas ng usok, mas malakas pa doon nga talaga sa katol. Tipid pa mga idol. Tamo, kanina pa ito, ilang minutes na oh, yung video ko mga idol oh. Hindi pa nauubos siya. Yun. Sa inyo mga idol, anong tawag nito sa inyo? Mag-comment nga kayo mga idol kung anong tawag ito sa inyo. Sa mga bata dyan, huwag itong gagayahin. Ito ay para sa mga matatanda lang, mga bata ay huwag niyong gagayahin ito. So, ayan mga idol. Kontrolado talaga mga idol oh. Ang bango. Sobrang bango mga idol. <clears throat> So, ayan mga idol. Magsha-shoutout muna ako. Ayan. Shoutout muna kay Provinciano. Salamat sa pag-heart ng mga video ko, sa panonood. Maraming maraming salamat. Sa ano, kay ano, do sa asawa, kay Ate Tintin, yan. Shoutout. Yun, followers ko rin yan.
Shoutout kay ano, kay Ka-Farmer. Salamat din sa pagsuporta sa aking mga vlog at panonood. Maraming salamat sa pag-heart, pag-comment, yun. Minsan di na ako makapag-reply sa comment. Yun. Maraming maraming salamat at shoutout. Pinapanood ko rin yung mga vlog mo. Kay Kalaro, maraming maraming salamat sa pag-heart din ng aking mga vlog. So, yun. Salamat sa inyong lahat, lalo na sa pamilya ko sa pag-support talaga sa aking pagba-vlog. Okay, hindi ako <laughs> hindi ang pamilya ko hindi basher. Yun, maraming maraming salamat. Naiintindihan niyo ako, yun. <laughs> At saka dyan, shoutout dyan kay ano, kay Ate Ani, yun. I-follow nyo din siya sa kanyang Facebook page. Ani Sumilang, yun ang kanyang ano, doon siya nag-upload, yun. I-ano niyan. I-follow niyo yan sa Facebook. Saka yan kay ano, shoutout din kay Tita Mali Rose, yun. Kay Tita Mayet, yun. Atin pong i-follow sila. Atin pong i-follow si Tita Mayet, yun. Ang kanyang Facebook page po mga idol, ang kanyang Facebook po ay ano, Mayet Kamiki po. Marieta Kamiki, yun ba? Yun yata yun eh. Marieta Kamiki. Yun po yung ano, yung kanyang Facebook page. Yun. Ilalagay ko po dito yung ano, yung ipapalo niyo po mga idol. At saka po dyan, shoutout po dyan kay ano, kay Sherbin, yon, kay Sherbin, kay Jonel, yan, shoutout sa bumubuo ng Farm Boy, yan. Tsaka kay Sherdan, kay Kinit, yan, shoutout sa mga kasama ko sa farm dati. Shoutout dyan kay Idol, yun, nakausap ko kanina. Tsaka kay Boy Barang. Oh, tagal oh. Hindi siya nauubos. Kahit iniihipan ko mga idol oh. Sa mga hindi pa po nakapalo dyan sa Facebook page po ni Kauri. Kauri po ang aking pangalan dito sa Facebook page ko po. I-follow nyo po ako sa Facebook page ko. At saka po sa ano, dalawin nyo rin po ang aking TikTok. Paki-follow na rin po. At saka po meron din po akong YouTube. Yun. Paki-subscribe na lang din po sa aking YouTube. May mga video din po ako doon. Nag-upload din po ako doon mga idol, mga Team Kauri, lahat ng mga Team Kauri dyan. At marami pa po tayong mga video na ano na i-upload. Sana po suportahan niyo po lagi ang aking mga ina-upload. So yan, shoutout dun sa aking asawa, yan.
Na salamat sa pagsuporta mo sa aking ano, mga video. Maraming maraming salamat at I love you. Sana lagi kang ingat dyan. At namimiss na rin kita. <laughs> At saka dyan sa ano, kay Bayaw yan. Shoutout din yan kay Bayaw. Yan oh. Hindi ako dinadapuan ng lamok dito. Pala mga idol ay ano na. Ang oras dito mga idol ay 6:30 na, pero dito sa camera natin oh, malinaw pa. Yun. So ayun lang mga idol, ako ay magpapaalam na sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga hindi pa dyan nakapalo. Mag-follow na po kayo kay Kaori Vlogs. Yan po yung pangalan ng Facebook page ko. Sa mga i-upload ko mga idol na video, abang-abang na lang po kayo. At sana po ay panoodin nyo po ng tapos yung aking video mga idol. So yun lang mga idol at gabi na. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.